Hi guys! Magandang hapon guys! Ayan. Hi guys. Gusto ko lang i-share sa inyo guys yung aking sahod sa pagbablog. Ayan. Medyo makapal guys. Ayan. Nakuha ko na guys yung sahod sa Facebook page. Bale, i-share ko sa inyo ang aking uh, sahod. Medyo malaki-laki guys yung unang sahod ko guys. Yung sa Reels guys, uh, wala pa, baka next month. Ayan. Kaya papakita ko sa inyo ang unang sahod ni Lang's Day. Uh, unang-una, nagpapasalamat muna tayo sa Panginoon at sa ating mga followers at viewers at sa like, nagla-like ng ating aking video saka share. Ayan. I-share ko din sa inyo ang aking nakuhang sahod. Ng hindi dahil sa inyo, ayan, hindi ako makakasahod ng malaki-laki. Ayan, baka sa susunod na sahod ko guys, ayan, baka medyo malaki na. Nasa one hundred plus na guys. Ito guys, medyo maliit pa. Pero okay na guys. Malapit na magkan guys. Ayan, stop naman guys. Ayan guys, bago ko guys ipakita sa inyo ang, ang aking sahod, medyo, ayan guys. Ayan, nasilip nyo guys. Ayan, gali. Kagakuha ko lang guys kanina. Ayan. <clears throat> Bale, itong unang sahod ko guys, ah, uh, i ibibili ko ng pang-feeding sa mga bata guys. Ayan. Tapos yung sobra, ayan, uh, bibi ko, bibili ko lang yung, kasi wala akong guys na yung sa camera guys na stand. Ayan, saka yung sobra, bibili ko ng cellphone pang vlog guys, kasi medyo malabo na yung camera ko guys. Ayan.
Ayan guys. Kaya yung may balak na mag-vlog, ayan guys, mag-vlog na kayo guys, wala naman masama. Ayan, bali papakita ko sa inyo guys ang, ang unang sahod ko. Ayan. Shout out nga pala sa lahat ng aking followers. Ayan. Maraming salamat sa inyo sa tiwala at suporta nyo. Ayan. Hindi dahil sa inyo, ah, wala, wala tayo gani, mga ganitong sahod. Di ba? Uh, ali, sa susunod na sahod guys, medyo malaki-laki na yan. Uh, maraming bata na rin ang ating mapapakain at tulong ng inyong share at like. Ayan. At sa pag-view. Kaya guys, ready na kayo guys na ma makita yung sahod ko guys. Ito guys, ang sahod ko. Ito lang naman guys. So, oh, ayan. Hindi pa naman siya guys malaki. May, hindi pa nag one hundred, hundred thousand, wala pa. Ayan guys. Bibili natin guys ng yung kalahati guys, bibili natin ng sa feedings. Ayan. Tapos yung sobra yan, ibibili ko ng yung pang vlog guys, kagaya ng cellphone, saka yung may uh, service service ko guys. Ayan. Kaya ibabayad natin sa utang yung iba kasi dami nating utang guys. Ayan. Ito lang pala guys yung sahod ko guys. Bale, ayan, ninety-eight thousand one hundred forty-two. Ayan guys, ang kapal niyan guys. Na, diba? Ayan. Kaya, more, more support lang guys. Kaya pang, ayan guys, papakita ko sa inyo guys. Ito yung yung forty-two. Yan guys. Yan. Ito yung uh, ayan, bubuksan ko na guys ha. Ayan. Ay, ay papi. Ay, peke lang guys. Peke pala to. Ayan. <laughs> It's a prank. <laughs>